Magandang gabi sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. <clears throat> Siyempre pa, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Ah, ngayong gabi na ito, isa na namang talakayin ang ating bibigyan pansin na batay sa katanungan ni... Sino ba ito nagtanong? Wala sa listahan ko. Batay sa katanungan ni uh, Miss Jenny. Miss Jenny ng Los Baños, Laguna. Sabi niya, Sir, dati napanood ako sa inyo tungkol dun sa paksa ninyong yung bahagi ng katawan na nagtataglay ng money magnet. Eh, sana po matalakay nyo ang iba pang paksa yung patungkol doon. Narinig ba, Jason Marino? Ang talakayin patungkol doon, sana may karagdagan. Uh, medyo okay daw yung napanood niya, pero sana daw mayroon pang karagdagan patungkol doon. So dahil dyan sa katanungan ni Miss Jenny ng Los Baños, Laguna, narito ang uh, kasagutan ko sa kanyang tinatanong. At ito ang gusto niyang paksain natin. O, ituloy natin ito. May mga napaksa na ako patungkol sa sinasabi ko na taglay natin na money magnet sa ating katawan. O ayan, napanood ni Jenny yan. Totoo yun, lahat tayo ay meron ito upang makaakit ng swerte o kayamanan. Ano ba yung mga yan? No? Siyempre, talento. Talento, sipag, pagpupursigi. No? Yung mga yan, eh, yan yung money magnet na makakaakit ng swerte o pananalapi sa atin kung gagamitin mo ang iyong talento, ang iyong talino sa mabuting paraan. Kaya ngayon, napakaraming yumaman, napakaraming yumaman, naging bilyonaryo, yung uh, mga kontraktor, politiko. Isang politiko pa nga, nakabili pa ng eroplano, nakabili pa ng helicopter, kung ano-ano pa nabili. Ayun, tumakas na. So, oh, masasabi natin na yung kanyang sarili ay may taglay na money magnet pero malabili niya yung mga ganong bagay, no?
At syempre, nariyan pa nga yung isang pangunahing uh, iniimbestigahan sa Senado ngayon na bumili ng isang sasakyan ang dahil lang sa payong, no? Naakit po sa payong kaya bumili ng sasakyan. Pero hindi ho yan ang ating papaksain. Pero yung mga bahagi na yun ng tao na yun, taglay nila yung money magnet sa kanilang katawan, kaya naman nakaakit sila ng maganong swerte. Pero sana ano, na parehas lamang yung laban. Ngayon, tayo man, tayo man sa ating sarili ay pupwede nating makamit ang pagyaman na tulad nila pero sa patas na paraan. Kung minsan hinayaan mong hindi ito magamit, o yung mga iba kasi ito, yung makaakit ng swerte o kayamanan, pero yung iba, kung minsan hinahayaan nila ito na hindi magamit, mas pinipili natin o yung iba na layuan sila ng swerte na bagamat alam natin na swerte na ay pinalalagpas pa natin. Ito ba yung, halimbawa, nag-apply ka ng trabaho. Nag-apply ka ng trabaho. So, doon sa trabaho mo, nakapasok ka na, pero tamad ka eh. Tinatamad-tamad ka sa bawat araw ng pagpasok mo. Kung yung mag-resign ka o umalis ka dahil tinamad ka, pero alam mo ba kung pinagpatuloy mo sana yung trabaho na yun, pwedeng iyon ang naging ugat. Ugat na sisibol ang pag-asenso sa buhay mo. Pero pinalagpas mo eh. Kaya ayun, nakakaranas ka ng hindi maganda sa buhay. Kumbaga yung money magnet, nayakap mo na, inilayo mo pa. Totoo ang sinasabi ko noon, bawat tao ay na matatawag na nagtataglay ng money magnet. Kumporme na lamang ito kung paano pagaganahin ang money magnet na ibinigay sa iyo ng Panginoon Diyos. Bibigyan ko kayo ng halimbawa, ipinanganak ang mahirap. Ito natalakay ko na. Sabi kasi ni Miss Jenny, ulitin natin o bigyan mo natin ng ibang, ibang anggulo. Gustong umasenso sa buhay kaya nagsikap at nakapagtapos ng pag-aaral sa pamamagitan ng pag sa pamamagitan lang yung pagiging pagtatrabaho sa umaga at pag-aaral naman sa hapon o gabi. Ang resulta nito, hinuhulma mo ang iyong sarili upang magkaroon ka ng malakas na money magnet sa iyong katawan. Ah, sa totoo po, marami sa atin ang working student, no? Ah, nakaranas yan. Ako, nakaranas po ako niyan eh. Ah, nagtatrabaho ako sa umaga. Pumapasok naman ako sa school, no? Dahil nga medyo mahirap ang buhay namin noon, kinakailangan kong pag-aralin yung sarili ko. Papasok ako sa umaga, sa hapon. Ah, magtatrabaho ako sa umaga, sa hapon mag-aaral ako. Ano po, ganon. Siyempre, nakatapos ang inyong lingkod. Ngayon, bibigyan ko kayo ng halimbawa. Ito nga, yung kanina, no?
Hinuhulma mo ang iyong sarili upang magkaroon ka ng malakas na money magnet sa iyong katawan. Yung pag-graduate mo, pwede magsimula sa mababang posisyon ng trabaho, pero kung may pangarap ka at nagsisikap, pwedeng abutin mo ang mataas na posisyon sa isang kumpanya. Ibig sabihin nito, lalong lumalakas ang iyong money magnet dahil kusang lumalapit sa iyo ang pera. Lalo na kung may mga proyektong makukuha ka na dadagdagan ang income mo. Ibig sabihin lamang nito, kung nagsisikap ka at nangangarap, tiyak na lalakas ang money magnet na pang-akit mo sa katawan. Kung tatamad-tamad ka, umaasa ka lamang sa limos ng ibang tao, sa tulong ng ibang tao, sa paghingi o kaya pangungutang, itinutulak mo ang sarili mong money magnet upang layuan ka ng swerte sa pananalapi. Tandaan, ikaw ang money magnet mo, ang iyong katawan, ang iyong kasipagan, kaya palapitin ang swerte. Kung gusto mo naman magnegosyo pero hindi ka nakapagtapos sa pag-aaral, tatakot kang malugi. Alam mo naman ang negosyong gusto mo simulan. Pero sa totoo, maraming milyonaryo o bilyonaryo sa atin na nagnegosyo o na hindi nakapagtapos ng pag-aaral pero nagnegosyo at umunlad. Pero mas mabuti na rin nakapagtapos kayo. Huwag kang matakot na malugi. Sabi nga, ano, ah, matuto kang bumagsak, matuto kang bumangon, at matuto kang umangat sa buhay. Ayan po. Ang iba naman ay ginagamit ang kanilang talento. Yun, tandaan natin, no? Pinagkakalooban, bawat tao sa atin may talento eh. Pinagkaloob ng Diyos yan. Ang problema, yung iba hindi ginagamit. Kaya, tumanda na, hindi nagamit yung talento, ayun, walang swerte. Tandaan, kung taglay mo ang talento pero ayaw mong gamitin, o kaya nakapagtapos ka ng pag-aaral pero ayaw mo rin gamitin, walang mangyayari sa buhay mo. Ito pa, no, yung, ito yung napaka-importante, ito yung, minsan tinatamad tayo, ito yon, no, ito isa. Nasaan ba ang money magnet mo na nasa iyong katawan? Simulan natin, ang, nasaan ba ang money magnet sa iyong katawan? Simulan natin sa iyong mga paa. O karagdagan kay Miss Jenny, ito na po. Uh, simulan natin sa iyong paa, no? Uh, Miss Jenny, pakinggan mo to. Ay dagdag ko na ito doon sa topic natin kasi napanood mo na. Ay ngayon, ito yung karugtong. Ito yon na uh, Nasaan ba money magnet mo na nasa iyong katawan? Simulan natin sa ating mga paa. O, eh, ano naman ginagawa ng paa natin? Bakit magiging money magnet yan? Ito, kung hindi ka tamad maglakad para maghanap ng trabaho, asang ito, isa ito sa bahagi ng katawan mo na umaakit ng swerte. O yan, maakit. Kasi kung minsan may mga transaction tayo, o kung hindi ka naman naghahanap ng trabaho, pero may transaction tayo, tinatamad kang lumakad. Mabigat ang iyong mga paa. Kaya ang nangyayari, hindi natutuloy ang proyekto na yung proyektong pagkalaki-laki sana, nakikita ka ng napakalaking halaga, pero tinatamad kang lumakad, ayun, nakawala yung, yung swerte. Ito pa, no, kapag nakalagpas, mahirap nang ibalik. Ano pa ba yung isang money magnet sa iyong, sa iyong katawan? Siyempre, ito yung utak, isipan. Ito ang isa sa pinakaimportante sa iyong katawan na talaga namang masasabi nating money magnet o money attraction. Alam naman natin kung mahusay ka mag-isip ng mga bagay-bagay na makakatulong sa iyong sarili, mga ideya na pwede lumikha sa iyong isipan o sa iyong utak, pwedeng ito ang maging malakas na money magnet mo sa iyong katawan. Kung may mga naiisip ka, halimbawa, ah, may naipon kang konting halaga o konting halaga, nagtatrabaho ka pero may naipon kang konting halaga. Naisip mo na gamitin sa isang business. Maliit ang kapital, tatakot ka malugi, pero gamitin mo yung mga idea mo. Kapag nakabuo ka ng idea mo, na po pwede palang mag-start ka ng isang small business gamit ang iyong naipon. Dahil sa malawak na iyong isipan at mga ideya na pumapasok sa iyo, asahan mo ma-attract mo ang swerte at magtatagumpay ka. Ano po? Pwedeng itong malakas na money magnet mo sa iyong katawan. Ayun nga. Siyempre pa, ang iyong mga kamay. Kung gagamitin mo ito sa mahusay na paggawa ng mga nakaatang na trabaho sa iyo, aakit ng swerte at pwede kang umasenso sa buhay. Gamitin ang tatlong ito, asang, siyempre yung puso kasama dyan eh. Uh, ang puso kasama dyan sa money attraction. No? Pero po pwede rin dahil sa iyong puso, eh, madistract ka, madiskaril ang iyong swerte. Eh, minsan yung iba kapag ka nabigo, nasaktan sa larangan ng relasyon, eh, nawawala ng gana magtrabaho, nawawala ng kumilos. Kaya, ayun, bumabagsak. O, pero kung pananatilihin yung puso, isipan, at ang ilang bahagi ng dalawang sa katawan mo, ay aasenso ka. E paano naman daw yung ginagamit yung katawan para umasenso? Ay nasa kanila yon. Ano po? Eh, yun talaga yung paraan nila. So sabi ko nga, sa patas na paraan tayo. Ano po? Siyempre, number one, pananalig sa Panginoon Diyos. At siguradong makakamit mo talaga ang swerte. Ano po? Ngayon naman, uh, ano ba ang money attraction sa darating na twenty twenty-six? Ano ba ang lucky charm na pwedeng gamitin sa year twenty twenty-six? Yung makakamit mo, yung tinatawag nating power, success, at health. Tatlong kombinasyon ng pag pinagsama-sama sa iyong sarili, yung power, success, at yung health. Aba, wala nang pipigil sa swerte mo. Kaya mainam maglagay ka nito sa iyong tahanan o sa lugar ng iyong negosyo. At sinasabi nating tatlong kombinasyon, power, success, at health, ay nasa Genus Gratia Charm. Ito po ang magagamit ninyong lucky charm para sa year twenty twenty-six. Ang Genus Gratia Charm ay nagtataglay ng tatlong malakas na swerte sa iyong katawan, uh, sa katawan, sa pamilya, sa kabuhayan, o spiritual in harmony, ang pwedeng dalhin niya na mag... Sabi nga, ang malakas na swerte, hahatak na swerte sa year twenty twenty-six ay yung Genus Gratia Charm. Poprotektahan din kayo nito dahil nga, fire element tayo next year. Maraming, maraming kaguluhan na uh, pwedeng mangyari sa bawat isa. O marami ring bumagsak na negosyo dahil nga fire element, pwedeng masunog ang inyong puhunan. Pero kung gagamit kayo ng tinatawag natin Genus Gratia Charm, mapoproteksyonan ng mga bagay na yan at aakit pa ng swerte sa inyo. Available na po ang Genus Gratia Charm na ginawan po ito ng ritual sa loob ng anim na buwan upang makamit ninyo ang magandang swerte nito. Marami na po tayong mga tagapanood na nakakuha nito, no, na nagpadala ng advance payment at pinadala na rin po natin sila. Ano po? So, konti lang po ito. Siguro ko mga Mga one hundred eighty-eight na piraso lang po ito, kaya samantalahin ninyo dahil pagka naubos yun, hindi na po tayo magkakaroon. Ano po? Kasi may bilang lamang. Uh, one hundred eighty-eight ang Genus Gratia Charm na magagamit ninyo. Siyempre, available din yung ating, uh, ating uh, bagong bracelet, yung Source Armelia Charm Bracelet. Pwedeng gamitin nyo sa career, sa, sa trabaho, sa negosyo, o maging sa mga pagtaya-taya. Siyempre, nariyan din yung Cleopatra twenty-four Power Charm Bracelet na available din po, na nagtataglay ng dalawampu't apat na kapangyarihan. Siyempre pa, ang Cleopatra Charm na sinasabit lamang po sa bag. Siyempre, nariyan, nariyan din yung Energizer Magnetic Power Pendant. Nagpapasalamat po yung isa nating tagapanood na nakapagpapunsoy sa atin dyan sa taga, taga Taytay, Rizal. Uh, talaga naman daw nakatulong ng malaki sa kanya buhat ng maipunsoy natin siya. Meron daw siya kasing patahian at uh, may mga damit na binibenta. Simula daw maipunsoy natin siya, yung kanyang tahanan at yung kanyang negosyo, aba lumaki daw ang income. No? At alam niya, lalong lalaki dahil nga malapit na raw ang Pasko. Ano po? O muli, ah, uh, paumanhin po kung hindi ko mababasa yung inyong mga ano, pero binabati ko po kayo lahat, lahat-lahat po kayo. Pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Ano po? Ah, ayun po, ah, muli, ah, available po yung nabanggit natin kanina, yung Genus Gratia Charm na nagtataglay ng tatlong kapangyarihan na magbibigay sa inyong proteksyon at malakas sa swerte para sa taong twenty twenty-six, Year of the Horse, Fire Element. Kaya ito ang kailangan nyo para makamit nyo ang swerte sa darating na taon. Mainam ang paglalagay nito, lalo na kung pa-, pasok na ang taon o last quarter na ng twenty twenty-five, upang pagbukas ng twenty twenty-six ay nayakap nyo na yung swerte para sa inyong pamilya, sa inyong negosyo o sa inyong hanap buhay. O, yan po. Ah, sa Friday po, live tayo. Muli, binabati ko kayo lahat. Paumanhin ko, hindi ko na, o hindi ako makapag-shoutout dahil wala tayong monitor dito. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi ko sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!